Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa Podcash. Kasi ang Podcash po ay meron pong Ber Month package. At ang Ber Month package ay talagang todo-todo na. Dahil ang pangakong kitaan ay 195%. Senyales na ba ito ng nalalapit na pagtakbo ng mga pasimuno ng Podcash? Ang nagpapakilalang CEO ng Podcash ay si Colimane Joy Borda. Alam naman natin yung mga companies na yan ay magkakaparehas lang ng modus. At alam natin na ang kasunod ng mga ganyang kalalaking promo ay pagtakbo. Katulad ng ibang mga companies, ang Podcash ay hindi po registered sa SEC. At ang tanging pinapakita nilang registration ay yung registration daw nila sa DTI. Alam naman natin na hindi po sapat ang DTI registration kapag nanghihingi ng investment sa publiko. Dapat po meron munang primary registration sa Securities and Exchange Commission at dapat meron din pong secondary license. Yan po ang nakakalimutan ng ating mga kababayan. Pag pinakitaan na sila ng primary registration, akala nila legit na yung kumpanya. Hindi po. Kapag ang isang kumpanya po ay nanghihingi ng investment sa publiko, dapat po meron din silang secondary license. At kapag wala po silang secondary license o kapag ang dahilan nila ay processing o ongoing o nag-apply daw sila, wag po kayong mag-i-invest. Dahil dapat po bago sila manghingi o magsolicit ng investment sa publiko, dapat po meron po muna silang secondary license. At syempre, katulad ng ibang mga papromo, ay todo-todo na sila sa pang-hype dito sa Ber Month package nila. At 3 days lang daw ito available. Katulad din ng ibang mga companies na yung mga promo, 3 days lang daw pero i-extend daw kasi yun daw ang gusto ng mga members o ng mga investors. I-extend na i-extend hanggang tumakbo na yung mga pasimuno ng company. Ganun po ang lagi nilang ginagawa. At syempre, meron pang iba pang mga pang-hype sa Podcash katulad nung scholarship. Alam naman natin na yan po ay pambobola lang dahil marami na pong mga companies na magtuturo daw kung paano ang trading o may mga scholarship o may mga pa-event. Pero alam naman natin na yung mga companies na yon ay tumakbo na at sigurado po tayo na yung Podcash ay tatakbo din. Tignan po natin ano po yung pangako nila doon sa Ber Month package. Ang Ber Month package daw ay 195% sa loob lang ng 6 days. So more than double your money o almost triple your money ang pangako nilang kitaan. At alam naman natin na yan po ay too good to be true dahil yun pong triple o double your money sa loob ng isang buwan ay tumatakbo. Lalo na po yan na almost triple your money sa loob lang ng 6 days o less than a week.
Alam natin, tatakbo po yan. Nakita nyo na yun daw cash in na 10,000. After 6 days daw ay may tubo daw yun na 19,500 pesos at ang total cash out daw ay 29,500 pesos. Alam naman natin na hindi nila maibibigay ang ganyang kalalaking kitaan, lalo na kapag milyon ang ipinasok ninyo. Siguradong hindi na kayo magkakaroon ng payout. Mga kababayan, yung mga too good to be true na mga investment schemes, sigurado pong tataob yan dahil hindi nila kayang ibigay yung ganyang kalaking kitaan. Makikita nyo na talagang too good to be true ang pangako nilang kitaan dahil yung dati nilang package, yung Supremo Service daw na 90% in 15 days o almost double your money sa loob ng 15 days. Kapag ikaw daw ay nagpasok ng 1,000, kikita daw yon ng 900 pesos. Ang total cash out daw ay 1,900 pesos. Makikita nyo, yung una nilang mga plans ay 90% in 15 days. Pero itong promo ay 195% sa loob lang ng 6 days. Doon pa lang po mga kababayan makikita nyo na talagang too good to be true at napaka-imposible po. Mga kababayan, yan po ay talaga masasabi nating isang Ponzi scam. At wag na po kayo maniwala sa mga pang-hype nila dahil naghahanda na pong tumakbo yang scam company na yan. Mga kababayan, sigurado po ngayong Ber month ay tatakbo na po yung Podcash. At meron na pong mga nagrereklamo na may problema na raw sa payout ang Podcash dahil talagang magkakaroon talaga ng problema yan dahil napaka-imposible ng kanilang pangakong kitaan. Doon pa nga lang sa 90% sa loob ng 15 days ay too good to be true na, lalo na yung 195% sa loob ng 6 days. At syempre, bukod dyan sa package nila ay meron ding ino-offer na DRB o Direct Referral Bonus. Kaya napaka-imposible po ng mga pangakong kitaan nila. Mga kababayan, huwag po kayong maniniwala sa mga crypto trading scams dahil hindi naman po talaga sila nagte-trade. Ang ginagawa nila ay nang-hype. At kapag naabot na nila yung quota nila, bigla na lang po yung mawawala. Dahil wala naman talagang ginagawang trading ang mga scam companies. Mga kababayan, para hindi po kayo maloko ng mga crypto trading investment scams, dapat po kayo po mismo ang mag-aral kung paano po ang trading. At marami pong mga trading platforms dyan na legit na pwede po ninyong itry para makita nyo kung ganun ba talaga kalaki ang kitaan sa crypto trading o yung kanilang pangako ay too good to be true.
Dahil sa crypto trading po at kahit saan pa pong trading ay pwede po kayo manalo pero pwede rin po kayo matalo dahil may mga losses din po. Hindi po laging gains. Meron din pong mga losses. Kaya tignan po ninyo kung kaya ba yung pangakong kitaan sa crypto trading. At makikita nyo na yung mga companies ay puro pangha-hype lang dahil kapag kayo po ay nag-trading sa crypto, hindi po kayo kikita ng 195% sa loob lang na 6 days lagi. Pwede kayong doble ng pera, pero pwede rin pong mabawasan yung pera ninyo dahil sa trading po ay tumataas o bumababa po ang presyo ng crypto. Kaya mga kababayan, mag-ingat po kayo sa mga nagkalat na mga scams. At kung gusto po ninyo mag-invest, dapat po doon lang po sa mga legit. Huwag po kayo mag-i-invest sa mga companies. Ngayong bare months po ay marami po ang mga nagkalat na mga companies at marami rin pong mga companies ang tatakbo kaya kailangan magdoble ingat. Kapag puro na mga pa-promo, puro mga pang-hype, dapat po umiwas na po kayo dahil sigurado po patakbo na po ang company na yon. Alam naman natin mga kababayan na kapag bear months ay marami ang mga lumilitaw na mga companies dahil ang habol nila ay makuha yung mga bonuses ninyo. Kaya kailangan maging maingat. At syempre marami rin po ang tumatakbo dahil alam nila na malapit na nilang maabot yung kota nila. Kaya puro mga papromo na, puro mga pangha-hype para makatakbo na agad sila at makagawa uli ng bagong company. At syempre hahanap lang sila ng bagong front CEO para doon sa company na yon. Kaya mga kababayan, umiwas na po kayo sa mga too good to be true na mga investment schemes. Para po makaiwas kayo sa mga scams, lagi nyo pong i-check yung mga reviews po natin dito po sa News Up-To-Date YouTube channel, pati na rin po doon po sa YouTube channel ni Shemni Anyol, yung Scam Alert Philippines, pati na rin yung kanyang Facebook page. At pwede nyo rin pong i-check ang website ng SEC dahil naglalabas po sila ng mga advisories. At kung meron pong mga nag-aalok sa inyo na investments, dapat po i-verify po ninyo muna sa SEC kung yung kumpanya ba na nag-aalok sa inyo na investment ay may secondary license. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.